Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so ito na naman po ay yung Shynasha Vlog. And mag-share na naman po tayo ngayon ng dagdag kaalaman, lalo-lalo na doon sa mga subscribers at mga viewers ko. At of course, lalong-lalo na din doon sa mga nahilig mag-vlog at gustong gumawa ng YouTube channel. Ito talaga yung pinaka na-encounter ko as a content creator. Nagba-vlog ka ba? And then may balak ka bang gumawa ng YouTube channel? So, panoorin mo tong vlog ko. I'm sure mas marami kang kapulutan ng aral. Siguro isa ka ring, uh, sim, uh, maliit na content creator na katulad ko na nagtataka din kung bakit uh, yung YouTube channel mo ay hindi umaangat at ilang years nang nakatenga yung iyong mga YouTube channel. So, uh, bigyan ko kayo ng kasagutan guys ha. Lalo lalo sa mga mahilig mag-upload ng kung ano-anong mga content sa kanilang YouTube channel na na-experience ko talaga personally. So, bakit nga ba ganun ang nangyayari? Kung bakit walang nanonood, walang nagsusubscribe? Dahil guys, ang reason ko talaga nun is that hindi ka nag-focus sa isang content or isang topic. So, kailangan po talaga kung, kung gumawa ka ng YouTube channel, nag-focus ka lang doon sa topic na gusto mo. Halimbawa, cooking, halimbawa, documentaries, o halimbawa, tutorial. Mag-focus ka lang doon. Huwag na huwag kang mag-upload ng content na out doon or hindi, hindi akma doon sa topic na sinishare mo nung una sa YouTube. Ah, dahil meron po tayong tinatawag na YouTube algorithm. Yung YouTube algorithm guys, siya po yung magpro-promote ng iyong YouTube channel sa mga viewers at sa mga subscribers, lalo na na doon sa mga baguhan na gustong mag-vlog at ipopromote na yung iyong mga content doon at magpa-pop up po yun sa mga viewers kung ito ay merong magandang content or full of informative yung content na sinishare nyo sa YouTube. So, syempre nagtataka din kayo kung bakit walang nagsusubscribe, walang nanonood sa channel mo. Kasi nga, hindi ka nag-focus sa iyong content or sa iyong topic na ginagawa. So, I suggest or uh, ang na-advise ko lang po dun sa mga baguhang uh, content creator or nagbabalak na kung gagawa kayo ng YouTube channel or bago pa yung YouTube channel, I suggest na mag-focus kayo doon sa content or sa topic na ginagawa nyo para kahit paano, eh, mapopromote kayo ni YouTube or mapopromote ang YouTube channel mo sa mga viewers at sa mga subscribers. Kasi tulad ng sinasabi ko guys, hindi naman tayo sikat na artista na kahit, uh, kahit anong i-upload natin sa ating YouTube channel, ay eh, panonoorin tayo kaagad ng mga yon, ng mga subscribers at ng mga viewers. So I suggest doon sa mga baguhan na katulad ko na Hindi alam kung anong gagawin nila. Ngayon parang mag-isip-isip na kayo ng content or topic na pwede nyo i-share at doon lang kayo pwedeng mag-focus para hindi malilito ang iyong mga subscribers at ang iyong mga viewers kung ano ba talaga yung mga topic or ano ba talaga yung content na ginagawa mo. Kasi kapag nalito po yung ating mga subscribers at ating mga viewers, it is possible na mag-unsubscribe po sila sa'yo kasi maboboard po talaga sila. Yun po yung totoo guys ha. Sinishare ko, based po talaga ito sa experience ko, which is ginagawa ko po talaga at ito nung una. So ito po, wino-workout ko po aking YouTube channel ngayon na this twenty twenty-five na mag-focus ako sa content na gusto ko. Since na busy ako, so nag-focus na ako sa content na mag-share ako ng mga experience ko as a content creator. Sana may natutunan naman kayo for today. And this is Shynasha once again na nagsasabi na kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. Kasi uh, tulad ng sinasabi ko, lahat ng bagay nagsisimula sa maliit. Basta may sipag at tiyaga, determinasyon, I'm sure makakamit mo rin yung success. So don't forget to subscribe and pakihit na rin yung notification bell guys para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much guys!